Mga ma'am, sir, magandang hapon sa inyong tatlo. So kayo po ay nagbabayad kay chairman.
Magandang hapon din, sir.
Opo.
Bakit po kayo nagbabayad ng pera kay chairman para sa lupa?
Kasi po sir, itong lupa na ito, sa kanya na daw yan. Ngayon, nabili na namin ito una sa isang may-ari ng 70,000. Bumigay ako. Tapos, pinakialaman ni Kapitan.
Teka muna, kasi lupa ay namin makialam.
Oo, oo.
However, nasabi sa akin kanina ni Odette, si chairman ay kumukolekta sa inyo ng pera para sa lupa ng ibang tao.
Oh, tama yun, sir.
So lumalabas na para siyang kolektor.
Opo, sir.
Okay, sige. Chairman Coralde, magandang hapon po. Chairman Romaldo Coralde, Barangay Bagumbayan, Teresa Rizal. Sir, good afternoon po, sir.
Sige po, sige po.
Sir, kayo raw po ay nagiging kolektor po para sa lupa ng ibang tao.
Ganito. Sir, ganito, opo, ganito po yun, sir.
<clears throat>
Yung pong lupa yun ni Roberto Garcia, nung una pong dumating siya, galing sa Australia, pinakiusap po nung lahat ng naninirahan doon sa 500 square meters, more or less sila, 11, na bibilhin na lang nila kay Mr. Roberto Garcia. Ang nangyari po ron, hindi nila sinunod yung usapang yon. So yung pong iba, sumunod. Pero ang nangyari po, pinabayaran po niya sa akin yung iba. Tapos sila na lang sa akin ngayon ang magbabayad. At iniwan niya po sa akin ni Mr. Roberto Garcia yung titulo, saka yung tatlong Xerox copy ng kanyang passport.
Ang gusto kong malaman, kung yung lupa na yon ay nakatitulo na po sa inyo para may karapatan na ho kayo na magbenta at mangolekta sa benta.
Apo. Wala pa, sir. Deed of sale pa lang, sir. Deed of sale pa lang.
Okay. Kung gayon, sir, hindi nyo pa pag-aari yung lupa, wala kayong karapatan na mangolekta para sa bayad ng kung ano man lupa because hindi mo pa pag-aari yan, hindi pa official na pag-aari nyo. Base lamang po ito sa mga kopya ng passport, kopya po ng kung ano-ano mga dokumento na anybody can provide you that kind of documents. So, sir, palsipikado ka pa for the meantime and pwede ho kayong makasuhan yan sa DILG.
Pero, sir. Sir.
Pwede ho kayong makasuhan sa ombudsman.
Oh, sir, sige, sir. At kasi ganito naman yun, sir. Eh. Sinalo ko lang po sila dahil sila walang maibayad. Kaya binayaran ko po yun. Parang ibinabalik lang po nila.
Kahit na, sir, granting na kayo po ay nagmamagandang loob. Okay, sir.
Opo.
Yung batas ho natin, nagsasabing bawal ho yung ginagawa ninyo at pwede ho kayo makasuhan. Sir, sabit ka rito, sir.
Opo, sir.
Ang pinakamagandang gawin mo dito, sir, isoli mo na lang po yung mga pera nila at kapag yung pong lupa na yon ay nakatitulo na po sa inyo, that's the only time na pwede ho kayo maningil at kumolekta dahil lupa nyo talaga yan. For the meantime, hanggat hindi pa, sir, refund the money. Otherwise, kaso ka.
Ay, sige, sir. Pwede ko naman isaulo anytime yun.
Good.
At yung po nagre-reklamo sa iyo yan, yan lang po yung hindi pa nga nagbabayad, kahit 5. Doon po naman sa isa, 19,000
Sige po.
Kapitan, Kapitan, ito.
pala yung kanya.
Bakit ako hindi magbayad? Sinasabi ko na sa'yo yan, punta tayo sa abogado, bayaran ko yan. Bakit hindi mo ilalabas yung mga dokumento? Pangako ka ng pangako sa akin na may pira akong dala. Ayaw mo ilabas, ayaw mo ko bigyan ng deed sale. Anong bilihan ng lupa na walang deed of sale? Anong hawak ko dun?
Dati man ang tanong ko, nakapagbayad na ho ba kayo?
Nagbayad na po ako, sir, ng 20 mil.
Okay.
Ngayon, may kulang ako.
Okay, sige. So sir, ma'am, yung po mga naibayad nyo, i-refund ni Chairman. Okay, so tama ang pagka-intindi ko kanina sa sinabi niyo, Chairman, i-refund nyo sa kanila.
Oh, sir, ibibigay ko yun. Magkano lang yung kanyang naibayad? Siya lang naman yung nagre-reklamo.
Okay, sige.
Siya.
Basta't kung ano po yung naibayad nila, pakisoli lang po, Chairman, para hindi na silang kakaso sa inyo.
Oh, sige po, wala pong problema yun. Pagka naibalik.
Ito, Chairman, pinapalakpakan ka na namin ha, para ma-refund yung pera. O pati si complainant, pumapalakpak na rin. Ayun. Okay, sige po.
Oh, sige po, walang problema po yan. Walang problema.
Salamat po, Chairman.
Kaya ko pong ibalik yan.
Opo, magandang hapon po, Chairman. Thank you.
Sige po, sige po, sige po.
Okay. So, susoli po yung pera ninyo ni Chairman. Tapos ang usapan. Okay? Sige po.
Salamat, sir.
Ngayon, ma'am, pangako ko kay Mr. Raffy Tulfo. Yan, babayad ko sa kanya.
Ayan, balik.
Ayo, no?
Yan, korte mo na.
Maliwanag po tayo, ha? Sinasabi nila ngayon na nagbibili ako ng hindi sa akin.
Wala akong usapan na gano'n.
Ha? Hindi ko po binibili yon. Ha? Hindi ko po binibinta yon. Pinapasauli ko po sa kanila yung pirang aking inabuno. Ha, ma'am?
Ito lang.
Ayan.
Itong isasalita ko lang. Kung YouTube pa yan, maalis kami dyan. I-demanda mo kami. Ito, bayaran mo, ibalik mo ang pera ko. Tama. Okay na. Wala na ako doon.
Pinapabahan niya yan, ma'am. Pinapabahan yung bahay niya yan.
Siyempre kasi nakabakante ah.
Pinapabahan niya. Ganon yan. At kung yung inuupa roon ay binigay sa akin, tapos na sila eh.
Hindi, ito na nga lang eh.
Hinihiling ko, ma'am, yun sa kanila. Pero ganyan kagulang yan. Ha?
Ang kulang, Kapitan.
Ganyan kagulang yan. Ha?
Tagal ako sa abroad man, hindi na ako natitira sa Pilipinas, puro abroad lang para sa pamilya.
Kaya nga hindi ka nakapagtrabaho, kaya hindi ka nakapagtrabaho sa abroad eh.
Wala akong ginagapang. Itanong mo sa dito sa agency kung anong may kalaban ako sa tao. Ikaw lang. Dahil ito, may titulo na pinakialaman mo, hindi mo kami kinonsulta na maayos.
Dapat ayusin mo nga ang problema namin eh.
Dapat kapitan ka eh, di ba?
Bilang kapitan ka eh.
Bago tayo dumating dyan, tinutulungan ko kayo, tanong mo rin sa kanila.
Di ba kapitan ka, dapat ayusin mo ito.
Nako.
Ano ito?
Bago ka pumasok, inayos mo muna.
Abogado rin ito.
Kapitan, ang problema namin, alam mo, inayos mo, hindi ka pumasok dito, nasa katungkulan ka.
Daan libo ha? Na? Daan libo. Ngayon, ha? Magkano lang yan? Magkano lang yan? Ha? Daan libo ang aking inabuno.
Oo. Oo, alam namin.
20 mil, tinulpo ako.
Di ba, sinisigaw mo, milyonaryo ka?
Ha? O, totoo. Oh, maliwanag po tayo. Pag kinulang itong pera kong ito, isuhan kayo ng cheque. Para cheque na lang ibabayad ang inyong ipapalit. Ano? So, maliwanag po tayo. Ha? So, ito lang 20 mil ang aking babayaran.
Kaya hindi ninyo ako pwedeng akusahan sa 20 mil lang. Ha?
Bali, ikaw na yung
Di po rito sa taas.
Ako namamagitan bilang kapitan.
Oras po. 12:09.
Tapos ho natin ang problema.
Kaya nga eh.
Tinatapos ho natin. Kami.
Sige.
Makipag-usap ka sa akin.
Sige, pag-usapan
Oo.
Kung may problema kayo sa pira, huwag ninyo akong idamay.
natin.
Kung sino man po yung mga nakikinig sa ngayon, kung ang ginawa ko po, ha, na pag-abuno sa isang lupa ay isang kasalanan bilang isang nanunungkulang barangay captain dito sa Barangay Bagong Bayan, hindi ko na po ulitin yon.
Idol, salamat ako.
Idol Raffy.
Nakuha ko na yung pera kay Kapitan. Ito, kung wala yung programa, hindi ko po nakuha ito. Salamat po.
Sir, salamat po sa tulong nyo. Nakuha na namin ng pera.
Salamat po.
Marami pong salamat.
Thank you, sir.